Wow! Ang astig ng mga regalo. Si Chloe ay may malaking isa at si Nancy may katamtamang isa at ako ay may maliit na isa. Ano ito? Wow! Marmalade Bears! Sayang lang at masyadong maliit ang laki, pero masarap ito at susubukan ko ito ngayon. Oh, baka para sa kanila ang gadget na ito. Wow! Tingnan mo yan! Para bang isang blaster? Wow! Ang astig na makina yan. Gumagawa ito ng marmalade noodles. Astig. Gusto ko yan. Ang sarap. Ikaw naman. Okay, masaya ako para sa'yo. May cookies ako. Wow! Hindi ko pa nasubukan ang asul na Oreos dati. Lasang blueberries sila. Magaling! Tingnan natin kung ano ang maluluto ko mula sa makina na ito. Mga babae, tingnan ninyo ito. Nakatikim na ba kayo ng pagluto ng noodles? Talagang hindi pa ako. Magandang trabaho. Panahon na para subukan. Ang sarap. Ang saya-saya. Tuwang-tuwa ako sa regalo ko. Oh, ang sarap. Salamat sa inyong lahat. Wow, magluluto rin ako ng noodles. Oh, tingnan mo itong malaking haba-baba. Gustong-gusto ko ng chewing gum. Oh, magiging mahirap ito. Pero handa ako.
Sige, ngayon tayo ay lumiko.
Oh, ang hirap! Pero sigurado akong magiging sobrang sarap nito. Wow, tingnan mo ang tambak ng noodles na ito. At lahat ito ay gum. Hindi na ako makapaghintay na tikman ito. Oh, ang sarap! Pasensya na. Ano ang ginagawa mo? Itigil mo yan. Ugh, malapit na akong matapos. At ngayon, bumubuo ng isang bula.
Ay, goodies! Sasabog ito. Hindi. Ah?
Anong nilalaro mo? Oh, wow. Ito ay isang cool na bagong laro, multi-two sword game. Ano ang dapat kong gawin?
Lola, hindi mo na kailangang subukan. Tatalunin kita kahit paano.
Mas mabilis kong kukolektahin ang mga donut na ito.
Ako ang chef.
Hindi mo ito maaabot. Ah?
Wow, mukhang talo ka na talaga ni Lola.
Hindi. Nagpasya si Proxy na lokohin ako.
Lola, nasaan ang lahat?
Pero wala lang yon.
Isang totoong duelo ang sumiklab sa pagitan nina Roxy at ng chef.
Sino ang mananalo? At ano ang amoy nito? May naamoy si Roxy.
Chef, hindi mo ba alam kung ano ito? Oo, nag-aapoy ang putahe ng chef. Pero ngayon, nanalo na si Roxy.
Panoorin ng mabuti ang video at mangibabaw.
Naligtaan ang regalo. Itinago namin ito para sa'yo. Ha. Ha. I-download ang larong Multi-Distort sa App Store at Google Play. Kiwi na ice cream? Hindi ba yon?
Masarap pa. Oh, mabuti na lang at nagtanong
Sige.
Kumuha ng kaunting bahagi.
ako.
Nakuha ko ang blueberry na ice cream at masaya ako tungkol dito.
Ito ay kulay rosas. Wow, ang laki ng ice cream, Chloe. Oo, kamangha-mangha. Hindi pa ako nakakita ng ganito karaming ice cream sa buhay ko. At strawberry pa? Tara, ikaw ang mauna, Monica. Oh, sige. Mukhang ako ang unang kakain. Humiram ako ng kutsara kay Barbie at ngayon maaari kong tamasahin ang maliit na panghimagas na ito.
Gusto ko ito.
Ang kiwi ice cream ay napatunayang napakatamis. Sayang, wala nang natira. Oh, wala akong kutsara para sa sorbetes, pero hindi maginhawang kumain gamit ang mga daliri. Ugh, well, makakain ko ito ng ganon. Oh, talagang maginhawa ito. Parang ang daliri ko ay stick para sa sorbetes. Magaling. Ngayon, alam ko na kung paano kumain ng ice cream ng walang kutsara. Mabuti na lamang at may 5 akong daliri sa parehong kamay, nangangahulugan na makakain ako ng 10 scoops ng ice cream ng sabay-sabay. Sandali, nanigas ang mga kamay ko. Naging mga mata sila. Ah, gusto mo bang tulungan kita? Oo. Hindi, sandali. Anong ginagawa mo? Chloe, bakit?
Kinakain mo ba ang ice cream ko?
Gigil na, girl. Ah,
Basta wag mong kagatin ang daliri ko!
grabe.
Masama ang braso ko!
Yung kabila rin.
Salamat mga babae, Berg.
Masayang subukan ang aming makakaya. Sige, ngayon, tapos na. Wala na akong ice cream? Ah, sige. Meron bang may higit pa sa aking ice cream? Wala. Oh, sana iniwanan mo naman ako ng kaunti. Oh, ano ang tinitingnan mo? Anong ginagawa mo, Nancy? Huwag mo nang isipin ang sorbetes ko. Hindi pwede. Ngayon, ako naman ang tutulong sa'yo sa sorbetes.
Huwag. Ay, nako, nahulog na ang
Hindi! Ilagay mo na. Pero ngayon, mas madali na itong kainin.
Super.
Ang sarap! Gustong-gusto ko ito. Ah, hoy, sino ang nagbigay sa'yo ng permiso na kunin ang ice cream ng iba? Hindi bale, ipapakita ko sa'yo. Sayang natunaw na ang ice cream. Oh, ang liit naman ng bahagi ng jelly. Gustong-gusto ko ito. At tama lang sa akin ang laki nito.
Oh, goodies. Ha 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 ha.
Wow, tingnan mo yon. At napakaliit ng bahagi mo. Sige na, simulan mo na. Sige. Pero mauna akong makatikim. Oh, ang sarap. Oh, ang sarap naman ito. Pero napakaliit. Oops. Pasensya na. Oh, Nancy, Nancy! Wala namang makakasira ng sandali na ito dahil oras na para tikman ko ang aking matamis na regalo. Napakalambot, matamis, at kaaya-aya ng jelly na ayaw mong huminto. Oh, ang sarap. Tingnan mo, naubos ko ang buong bote ng isang bagsakan. Kaya mo ba yon?
Mga babae.
Pindutin mo pa ng mas malakas. Sige na, halos na isalabas na natin ang jelly. Oh, wala akong oras para kainin ito. Oh, sige na. Ano ito? Pinipisil na jelly.
Ang pagbuhos mula sa malaking boteng ito ay napakahirap.
Sandali, may naisip ako.
Nancy, hawakan mo ang bote.
At maglalagay ako ng proteksyon. Mga tiket.
Napakalaking guwantes ng boxing. Oh, bakit ganon? Huwag, Chloe, huwag.
Nako! Mukhang masamang ideya yon. Ah!
Ah, hindi.
Ooh. Oh, sa tingin ko masyadong marami kang nilagay na jelly. Tama ka siguro. Ugh.
Iyon ay
Ang saya.
Hi! Huwag kalimutang i-download ang
I-download ang bago naming multidose na laro sa Google Play at App Store. Kolektahin ang donuts, rolls, at iba pang paboritong matamis kasama ang mga bagong kaibigan, ang chef at si Lola. Halika na, i-click ang button. Maglaro tayo ng magkasama. Hanggang sa muli.